Isang insidente na kumalat sa social media ang agad ikinabahala ng publiko matapos umanong may ulat na isang minor de edad na babae ang ginahasa ng limang lalaki sa bayan ng Kabacan. Subalit sa pagsisiyasat ng Kabacan P N P sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel April Lupalma, lumalabas na walang katotohanan ang kumalat na balita. Ayon sa opisyal, natagpuan ang minor de edad sa harapan ng Kabacan Pilot Elementary School, lasing at walang malay at agad na dinala sa ospital upang mabigyan ng medikal na atensyon. Sa isinagawang interview ng Women and Children Protection Desk o W C P D, kasama ang mga magulang at kamag-anak ng dalagita, itinanggi niya ang aligasyon ukol sa anumang panghahalay. Ayon pa sa pulisya, mga kaibigan ng biktima ang naghatid sa kanya sa lugar at nananatiling tahimik ang dalagita hinggil sa kanilang pagkakakilanlan. Tumanggi rin umano ang pamilya ng minor na sumailalim ito sa medical examination. Ngunit tiniyak ng ina na may tiwala siya sa kanyang anak at walang nangyaring pang-aabuso.
Very lasing po, lasing po masyado yung bata. As to the allegation na she was being raped, hindi niya po, uh, dinideny niya po. She was not being raped according to her.
Babala ni Police Lieutenant Colonel Palma, may kaukulang pananagutang kriminal ang sinumang naglalathala ng fake news o mapanirang impormasyon online.
It's all right, magbablog po tayo, but we make sure na lahat ng i-post natin ng video is validated because we might destroy person or future ng isang tao once mm.
Yes.
na mali yung palang pinopost natin. At saka may corresponding uh, criminal liability din po.
Hinikayat din ni Peace and Order Czar Vice Mayor Herlo Guzman ang mga nagpakalat ng maling impormasyon na tanggalin na nila ito upang maiwasang maalarma ang publiko. Nagpaalala rin ang pulisya sa mga magulang na ipatupad ang curfew sa kanilang mga anak dahil kapag ang isang minor de edad ay nasangkot sa anumang paglabag, maaari ring managot ang mga magulang sa ilalim ng batas. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.